Lahat. Ako nga po pala si Brenda May Pimaas at ngayon ay tatalakayin ko ang sining at kultura ng Aklan. Sa bahaging ito ay malalaman natin kung saan nga ba nagsimula ang Ati-Atihan Festival at bakit ito sineselebrate o bakit mayroong selebrasyon nito. Ang Aklan ay isa sa lalawigan na may mayamang sining, kultura at tradisyon. Sila ay tanyag sa kanilang industriya ng paghabi, lalo na ang mga tela mula sa pinya at abaka. Sa ang Aklan is mas tanyag sila sa ng mga paghabi sa mga tela mula sa balat ng pinya at abaka. Ngayon ay alamin naman natin kung bakit ipinagdiriwang ang Ati-Atihan Festival at saan ito nagmula. Ang Ati-Atihan Festival ay napaka-popular na pagdiriwang sa lalawigan. Ito ay ginaganap taon-taon tuwing buwan ng Enero sa lahat ng bayan ng Aklan tulad ng Kalibo, Ibajay, Batan at Makato. At ang Kalibo ang sentro ng kanilang selebrasyon. Ang pagdiriwang ay ginagampanan ng sayawan at pista kung saan ang mga tao, lalo na ang mga ati, ay nagpapahid ng uling sa kanilang katawan at nagsusuot ng mga makukulay na kasuotan. Ang pagdiriwang ay nagsisilbi rin pagpapakita ng pagpapasalamat at paggalang sa Santo Niño, ang Batang Jesus, na kanilang itinuring na milagrosong patron. Ginagaya nila ang mga galaw ng mga ati, sumisigaw ng Viva Señor Santo Niño at tumutugtog ng mga tambol at iba pang mga instrumento. So ang Ati-Atihan, known siyang festival nga gina-celebrate sa Aklan and kuan ang center gid ani sa Panay. Every January or simula ng taon ay isineselebrate ito Ati-Atihan Festival. Ito ay ginaganap bilang pasasalamat at paggalang sa kanilang tinatawag na milagrosong patron na ang Batang Jesus. Saan na nga ba nagmula ang Ati-Atihan? Ayon sa kasaysayan at tradisyon, nagmula ang pagdiriwang ng Ati-Atihan dahil sa isang bersyon ng ulat at pagdating ng mga Kastila sa Aklan. Ang pagdiriwang ay tanda ng paggalang, pagkakaisa at kasiyahan sa pagitan ng mga Ati, mga katutubo at mga Malay na unang nanirahan sa Aklan. Noong una, ang pagdiriwang ay isang simpleng ritual lamang, ngunit sa paglipas ng panahon, lalo itong yumabong at naging masigla at makulay na pagdiriwang. Nagsimula ang pagdiriwang mula sa isang insidente noong ika-30 siglo bago dumating ang mga Kastila. So kung saan ang mga Malay mula sa Borneo na pinamunuan ni Datu Puti ay dumating sa Panay. Nagkasundo ang mga Malay at mga katutubong Ati na pinamumunuan ni Marikudo at Maniwangtiwang na ipagbili ang mga patag na lupa kapalit ang gintong salakot, mahabang kwintas at iba pang mga palamuti. Pagkatapos ng transaksyon, nagkaroon ng pagdiriwang at sayawan kung saan ang mga Malay ay nagpahid ng uling at nagbihis tulad ng mga Ati bilang tanda ng pakikipagkaibigan at paggalang sa mga Didto jud siya nag-start katong ipinagbili na ng mga maniwang-tiwang ang kanang kapatagan in exchange of salakot, mahabang kwintas o mga alahas at iba pang mga palamuti. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng kwento ng isang milagro at konektado sa Santo Niño. So ang storya nito ay isang araw nang dumating ang mga Kastila sa Aklan, sinasabing nagdala sila ng imahe ng Santo Niño at ito ay pinagmulan ng debosyon ng mga Aklanon. Ayon sa isa pang bersyon, nagkaroon ng isang matinding kalamidad, bagyo at sakit sa Aklan na biglang tumigil dahil sa pinanalanginan ng isang pari or pinag-pray ng isang pari pagtawag kay Santo Niño. Dahil sa mga kwentong ito ng milagro, ang pagdiriwang ay lalong naging bahagi ng debosyon at pasasalamat kay Santo Niño, ang Batang Jesus na kanilang itinuring na milagrosong patron. So, start na mas umusbong pa ang pag-celebrate sa Ati-Atihan is katong naa nay milagro kunong nahitabo sa ilahang lugar, which is katong pagbagyo o pag-usbong sa mga sakit o nga nawala ra pod after nga gi-pray over sa usa ka pari and gitawag ang name ni Santo Niño.
Kultura at kalakalan ng Aklan. Noong una, ang Aklan na tinawag ding Kapuluan ng Panay noong sinaunang panahon ay kilala sa pagiging mayabong at mayaman sa natural na resources. Ang mga naninirahan ay likas na masisipag at magaling makipagkalakalan. Nagawa nilang makipag-ugnayan sa kalakalan sa iba't ibang bahagi ng Asya tulad ng China. Ang kanilang produkto tulad ng abaka, pinya, bulak at iba pa ay pinapalit sa mga kalakal mula sa ibang bansa tulad ng porselana, palayok, tanso at lata. Ati at Negrito, pagkakasundo sa Panay. Sinasabing noong ika-13 siglo bago dumating ang mga Kastila, nagsimula ang Ati-Atihan dahil sa isang kasunduan sa pagitan ng mga Negrito o Ati, ang mga katutubo, at mga Malay na dumating mula sa Borneo. Negrito. Ang mga Negrito ang unang naninirahan sa Panay. Sila ay mapayapa at may simpleng pamumuhay sa kagubatan. Ang Malay naman, sa pamumuno ni Datu Puti, naghanap sila ng mga bagong matitirhan dahil sa paghapi ng Borneo.
Ang kasunduan, bahagi ng Ati-Atihan. Pagbili ng lupa. Nagpakita ng intensyon si Datu Puti na makipagkaibigan at humingi ng pahintulot na manirahan sa baybayin ng Panay. Nagkasundo sila ni Datu Marikudo at dahil doon, Binili ng mga Malay ang lupain. Ang kabayaran ay ang gintong salakot, kwintas at iba pang alahas na binigay sa mga Ati kapalit ng kanilang lupain at kalayaan. Nagkaroon sila ng maliit na pagdiriwang bilang tanda ng pagkakasundo at dito nagsimula ang tradisyon ng pagpapahid ng uling at payaw, paggaya sa mga Ati bilang paggalang at pagpapasalamat ng mga Malay. Maikling kasaysayan ng Aklan. Pag-aalsa laban sa Kastila. Ang mga tao sa Aklan ay nag-alsa laban sa pananakop ng Kastila. Isang halimbawa ay ang pag-alsa ni Datu Pulinghao sa Sulat noong 1668, ngunit ito ay nabigo. Pagdating ni Datu Puti. Ayon sa kasaysayan, si Datu Puti kasama ang kanyang mga kasamahang Malay ay dumating noong ika-13 siglo. Lokasyon at pamahalaan. Ang pangkalahatang lugar ng Aklan ay nahati sa tatlong sakop at ito ay ibabahagi ng aking kasamahan mamaya. Pamumuno. Ang bawat sakop ay pinamumunuan ng isang dato. Ang Aklan ay pinamumunuan ni Datu Balinsagaga sa Datu Lubay at Datu Daguob. Ito ang mga larawan ng Ati-Atihan Festival, ang bayan ng Aklan or ang isla sa Aklan at ang halimbawa ng Ati.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Binibining Honey Janine E. Molina at ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang isa sa mga pinakakulay at makasaysayang pagdiriwang sa ating bansa, ang Pesta ng Pintados. Ating alamin kung paano nagsimula ang pesta, ano ang kahalagahan nito, at bakit ito patuloy na ipinagdiriwang ng mga taga-Leyte hanggang sa kasalukuyan. Ang Pesta ng Pintados ay isang makulay at masayang pagdiriwang sa Tacloban, Leyte. Ipinagdiriwang ito tuwing Hunyo 29 bilang parangal kay Señor Santo Niño. Kilala rin ito bilang Pintados, Kasadyaan Festival o Festival of Festivals. Noong 1668, dumating ang mga Espanyol sa Visayas at nakita nila ang mga lalaki na may tattoo sa katawan na tinawag nila itong pintados. Ang mga tattoo ay may malaking kahulugan sa kanilang kultura at ginagamit ito bilang isang tanda ng katapangan bago sumabak sa digmaan. May sarili din silang kultura na mayamang ipinagdiriwang at pagsamba sa kanilang mga diyos tuwing anihan. Noong 1880s, dinala ng mga misyonaryong Espanyol ang larawan ni Batang Jesus na kilala bilang El Capitan sa Pilipinas. Ito ay naging simula ng debosyon at pagsamba ng mga katutubo ng Leyte sa Santo Niño. Noong 1986, itinatag ang Pintados Foundation Inc. ng mga mangangalakal sa Tacloban upang magsimulang mag-organisa ng aktibidad tuwing pesta ng Señor Santo Niño.
Nagsimula ang Pesta ng Pintados noong Hunyo 29, 1987, na ngayon ay kilala bilang Pesta ng Pintados, Kasadyaan o Festival of Festivals. Ang Pesta ng Pintados ay isang masayang pagdiriwang na tumatagal ng isang buwan na may kinasasangkutan ng Leyte Kasadyaan Festival of Festivals, Pintados Festival Ritual Dance Presentation at Pagrayhak Grand Parade. Ang selebrasyon ay nagmula sa pesta ng Señor Santo Niño tuwing Hunyo 29, kung saan nagtitipon-tipon ang mga taga-Leyte sa makulay na paraan at tradisyonal na sayaw at musika upang ipakita ang kultura nila. Pinapakita ng pesta ng mayamang kultura ng taga-Leyte at Samar na nagpapakita ng kasaysayan at tradisyon ng buong probinsya. So, nagsimula ang opisyal na pagdiriwang noong Mayo 12, 1996 sa pangunguna ni Gobernador Remedios Loreto Petilla at opisyal na inilagay ang pesta tuwing Hunyo 29, 1989. Ang salitang Kasadyaan ay nangangahulugang katuwaan at kasiyahan sa wikang Bisaya. So, maraming bayan ng Leyte, lalo na sa Tacloban, ang nagkasama-sama upang makiisa sa selebrasyon na may parada, drama, at sayaw. Malaki ang papel ng pesta para ipagmalaki ng mga Leyteño ang kanilang kultura at gumawa ng sariling kwentong bayan o alamat. Ang pangalang Pintados ay hango sa mga katutubong mandirigmang may tato sa katawan, simbolo ito ng tapang, ganda at estado sa buhay. Bagamat dati itinuring na nakakatakot ang mga tao ng Kastila, sa katutubong pananaw, ito ay tanda ng kagandahan at halaga. Dahil komplikado noon ang proseso ng pagtatato, itinuturing itong isang matapang na gawain. Dahil komplikado noon ang proseso, kaya ito tinawag na matapang na gawain. So, bago masubaybayan ang kasaysayan ng Pintados, kailangan muna itong pag-aralan ng mabuti at matagumpay na mapagtagumpayan ang mga pagsubok. So, ang Pesta ng Pintados ay hindi lang selebrasyon, kundi pagpapahalaga sa kasaysayan, tapang at pananampalataya. Pinagsasama nito ang katutubong tradisyon at Kristiyanong debosyon, isang simbolo ng identidad at pagkakakilanlan ng mga taga-Leyte at Samar. At diyan po nagtatapos ang aking ulat tungkol sa Pesta ng Pintados. Nawa'y mas lalo nating pahalagahan ang mayamang kultura, tapang at pananampalatayang ipinapakita ng mga Leyteño sa pagdiriwang na ito.
Maraming salamat po at mabuhay ang kulturang Pilipino.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Rejie Sharel Bilico. At kanina nga ay napag-aralan ninyo ang Pista ng Pintados. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga tribo sa Visayas. Maraming tribo sa Visayas, ngunit ang ating tatalakayin ay ang tribong Sulod. Ano nga ba ang tribong Sulod? Ang tribong Sulod ay isang pangkat etniko na matatagpuan sa kabundukan ng Tapaz, Capiz sa Visayas. Pinaniniwalaang nagmula sila sa Maharlikang Aklan bago lumipat sa kabundukan upang makahanap ng mapayapang tirahan. Ginagamit nila ang wikang Sulod na isang diyalekto ng Kinaray-a at Hiligaynon kagaya ni Sailin at Juliana. Kilala sila sa kanilang mayamang kultura at paniniwala sa mga espiritu at diwata. Ang mga tribong Sulod ay naniniwala sila sa mga espiritu, engkanto, diwata na nakatira din dito sa ating mundo. So isa sa pinakatampok na tradisyon nila ay ang pagkakaroon ng mga binukot. Ang mga binukot ay ang mga babaeng pinapangalagaan bilang sagisag ng kadasilayan at dangal. Ang kanilang mga binukot ay ang mga babae na nasa loob lang ng bahay, hindi hinahayaang lumabas at makita ng mga kalalakihan, except lang sa mga member sa family. Ang mga tribong Sulod din ay mahusay sa pag-aawit ng mga epiko o chant tulad ng Hinilawod na inaawit sa loob ng ilang araw bilang bahagi ng kanilang ritual at panitikan. Ipinapakita nito ang kanilang mataas na pagpapahalaga sa sining ng pagsasalaysay at kultura. Naniniwala rin sila sa buhay pagkatapos ng kamatayan o life after death. Kaya maingat nilang inihahanda ang libingan ng kanilang mga yumao sa mga kubo o banga at tinatakpan ng dahon bilang tanda ng paggalang. Yung mga taong namamatay ay inilalagay nila sa kubo at kapag naging buto ay ilalagay nila sa banga at tinatakpan ng dahon bilang tanda ng kanilang paggalang. Ang mga kaugalian nito ay nagpapakita ng kanilang malalim na pananampalataya at pagkilala sa espiritual na dimensyon ng buhay. Sa kabuuan, makikita sa mga Sulod ang matibay na ugnayan ng pananampalataya, kultura at paggalang sa kababaihan. At doon nagtapos ang aking pagtatalakay tungkol sa tribong Sulod at sana'y may natutunan kayo sa ating talakayan. Maraming salamat.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Princess Ailu. Ngayon ating pag-usapan or talakayin hinggil sa isang tribong matatagpuan dito sa Pilipinas.
Ito ang tribong Tagbanwa. Isa ang katutubong Tagbanwa sa mga primitibong grupo na pinaniniwalaan sila ay nagmula sa lahi ng mga Tabon na naninirahan sa kuweba ng Tabon ilang taon na ang lumipas. Isa ang tribong Tagbanwa sa pinakaunang naninirahan sa isla ng Palawan, na dati ay nasa Rehiyon 4 sa Luzon, na ngayon ay naging bahagi na ng Rehiyon 6 sa Visayas. Noong Mayo 23, 2005, batay sa Exclusive Order 429. Ang katawagang Tagbanwa ay may pinaniniwalaang tatlong salin. Una, ito raw ay nangangahulugang people of the world dahil sa salitang Tagbanwa na nangangahulugang world or mundo. Pangalawa, ito daw ay nangangahulugang people from our place na mula sa salitang banwa na ang ibig sabihin ay land or place. Pangatlo, nangangahulugan raw itong people from the inland dahil sa salitang banwa ulit na ang ibig sabihin countryside o inland. Sinasabi na ang huling salin ay mula sa kolonista sa isla ng Palawan dahil ang kolonistang ito ay lumipat sa dalampasigan, napilitan ang Tagbanwa na lumipat sa pagdaan ng panahon. Ang Tagbanwa ay may dalawang grupo. Nahahati ang grupo dahil sa geograpikal na lokasyon nito. Ang unang grupo ay ang mga Tagbanwa sa gitnang bahagi na tinatawag ding Central Tagbanwa at naninirahan sa silangan at kanlurang baybayin ng Palawan, lalong-lalo na sa bahaging Puerto Princesa, Quezon at Aborlan. Pangalawa naman ang mga Tagbanwa sa kanlurang bahagi na kilala rin bilang Calamian Tagbanwa at naninirahan sa arkipelago ng Calamian, lalong-lalo na sa isla ng Corona at Busuanga at pati na rin sa munisipalidad ng El Nido. Dumako naman tayo sa katangian ng Tagbanwa.
Ang mga Tagbanwa ay may kayumangging balat, payat na pangangatawan at tuwid na maitim na buhok. Noong nakaraan, parehong lalaki at babae ay may mahabang buhok at sinasadya nilang paitimin ang kanilang ngipin bilang palatandaan ng kanilang kagandahan. Kultura ng Tagbanwa. Ang mga Tagbanwa ay gumagawa ng iba't ibang palamuti mula sa kahoy tulad ng earplug, suklay at bracelet. Higit pa rito, ang mga babae ay gumagawa ng kwintas at anklet na yari sa baras at tanso. Ang mga Tagbanwa ay mahilig sa musika at mayroon silang malawak na hanay ng mga instrumentong pangmusika na sila mismo ang gumawa. Ang mga instrumentong ito ay ginagamit para sa mga layuning pangrelihiyon at sa panahon ng mga panlipunang pagpupulong. Kilala din sila sa paggawa ng mga basket at sila ay napakahusay na nito. Ang mga basket ay ginagamit para sa pag-ani, pinapalamutian ng iba't ibang disenyo. Gumagawa din sila ng mga basket para sa iba't ibang layunin tulad ng mga conical basket at rice basket. Mayroon din silang hayop na nilililok sa kahoy. Kadalasan ito ay itim na kahoy. Ang mga hayop ay may isang seremonyal na layunin, katulad ng pakikipag-ugnayan sa mga espiritu sa iba't ibang mga ritwal. Sayaw sa ritwal ng Tagbanwa. May limang silang sayaw. Ito ang Abalardo, Andarde, Bugas-Bugasan, Kalindapan, at Ronsay. Ang Abalardo ay isang tradisyonal na sayaw na ginagawa ng lalaki bilang palatandaan ng kanilang lakas at katapangan. Ang Andarde ay isang masiglang sayaw na sinasayaw tuwing pagdiwata bilang papasalamat at panalangin. Bugas-Bugasan, ito ay isang sama-samang sayaw. Sinasayaw ito ng lahat ng dumalo sa pagdiwata bilang palatandaan ng kanilang pagkakaisa. Kalindapan, ito ay sayaw ng mga babaeng babaylan. Ito ay sayaw na may kahulugan at pangrelihiyong simbolo. Ang panghuli ay ang Ronsay. Ito ay isang tradisyonal na sayaw na ginagawa ng mga taong nakatira malapit sa baybayin. Ito ay sinasayaw matapos ang healing dance ng mga babaeng babaylan. Ang ritwal na sayaw na ito ay ginaganap isang beses sa isang taon, sa ika-4 na araw pagkatapos ng kabilugan ng buwan sa Disyembre, at tumatagal mula sa paglubog ng araw hanggang sa muling pagsikat ng araw. Nagaganap ang ritwal na ito sa Aborlan River at naglalayong humingi ng proteksyon laban sa mga epidemya. May tatlong social class ang Tagbanwa. Ito ang upper class, middle class, at lower class. Ang upper class, kinabibilangan ng mga pamilya ng pinuno. Dito nagmula ang mga lider ng pamayanan at karaniwang namamana ang kanilang awtoridad at kapangyarihan. Middle class, binubuo ng mga ordinaryong mamamayan tulad ng mga magsasaka, mangingisda, mangangalakal. Mula rito, pinipili ang mga lokal na lider na tumutulong sa pamamahala ng pamayanan. Lower class, kinabibilangan ng mga taong may malaking utang na hindi na kayang bayaran, kaya't madalas sila'y nagsisilbi o umaasa sa tulong ng ibang uri upang mabuhay.
Kultura at tradisyon. Ang kasal ay may mahalagang papel sa loob ng komunidad ng Tagbanwa. Ang mga kasal sa Tagbanwa sa loob ng komunidad ay madalas na inaanunsyo ng mga magulang. Pagkatapos ng kasal, ang mag-asawa ay titira sa mga magulang ng babae or magtatayo ng bagong bahay. Kapitbahayan. Polygamy, pag-aasawa ng higit sa isa. Pinapahintulutan ito ngunit bihirang gawin at ang may kaya lang magtaguyod. Diborsyo. Ito ay nangyayari ngunit pinagbabawal kapag ang mag-asawa ay may mga anak upang mapangalagaan ang pamilya. Mitolohiya. Ang Tagbanwa ay naniniwala din sa Diyos tulad nila Magindusa, Pulo, at Simandok. Si Magindusa ang bahala sa parusa kapag may nakagawa ng krimen o nagkasala. Si Pulo ay ang Diyos ng dagat, kalusugan. Si Pulo ay isang nagmamalasakit na Diyos na nakikipag-ugnayan kung sakaling may magkasakit. Si Simandok ay ang Diyos ng mundo. Siya ang sinasamba upang magkaroon ng magandang ani. Tablakod, Diyos ng ilalim ng mundo. Pati na rin ang mga diwata na nagkokontrol sa ulan.
At doon nga nagtapos ang aming pag-uulat patungkol sa sining at kultura ng Aklan, ang piyesta ng Pintados, ang mga tribo sa Visayas, ang tribong Sulod at tribong Tagbanwa. Nawa'y inyong isapuso, isaisip ang mga natutunan ninyo patungkol sa mga tradisyon, kultura at iba't ibang paniniwala, hindi lamang sa ating kinagisnang paniniwala at tradisyon, kundi pati na rin sa mga paniniwala at tradisyon ng ibang tao. At muli, kami ang ikapitong pangkat. Maraming salamat po.